Mister President, the distinguished colleagues, I just want to make a point of manifestation. I was the one who said this uh, morning that sometimes we have to bend law. We don't have to. The point is, there's a Latin word that says, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Now let me ask you, Mister President, is our law higher than the voice of God? Is our law higher than the voice of the people? Mister President, the law is supposed to protect the people. What we are asking, Mister President, is the return of the value of good faith. I understand, Mister President, what the gentleman from Pampanga this morning was saying, that it is not a requisite to return the money na kinuha po ng mga kontraktor, ng mga kumita po sa flood control project, Mister President. Tama po yun, hindi po. At meron pong prosesong sinusunod tayo na kailangan sundin. Pag gumulong na yung batas, hayaan ng korte ang magsabi. Mister President, tens of thousands of people went out last Sunday. Narinig ko po, hindi ko po alam kung yung mga kasama natin narinig. Narinig ko po yung sigaw ng taong bayan. Ibalik ang pera namin. Malinaw po. And I was asked by a reporter, by an interview, your comment. I said the message is loud and clear, Mister President. Ayusin natin sa gobyerno ang ating mga trabaho. Iwasan po mahulog sa korupsyon. The people are demanding that these people, contractors, D P W H officials, including politicians who made wealth, kumita po sa flood control, na kung maaari isoli nila ang kanilang ninakaw sa bayan. And I think that is the right thing to do. Ang problema kasi, Mister President, kung susundin natin ang batas, alam naman po natin ang pagdinig sa ating bayan ay buwan at taon ang inaabot. Baka pagdating po sa dulo, wala na pong makuha ang gobyerno sa mga taong ito. My only point, Mister
Okay? Ah. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Nandito ulit tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Uh, eto mga kababayan, ah, ito pag-uusapan natin kasi nga, oh, ah, papatapos na yung twenty twenty-five mga kababayan at mag twenty twenty-six na, marami ng mga Tao ah, nagtatanong at nakikita na rin natin, mga kababayan, na yung iilang grupo gustong bumalik sa posisyon. Ah, kaya nga nagte-take advantage dito sa nangyayaring gulo ah, sa, pa- sa pagitan ni P B B M or ng Marcos Junior Administration, mga kababayan, at ng dating kakampi na si V P Sara, mga kababayan. Of course, ah ah, nakikita natin na yung mga sinuka na ng taong bayan ay nagpapasikat ngayon at pinapalabas ng kanilang sarili ay ang the best na kandidato ngayong darating na twenty twenty-eight, mga kababayan. So, lumalabas na kumakampi sila ngayon kay P B B M sa pagpuna dito kay V P Sara dahil sa kanyang confidential funds issue na alam naman natin, mga kababayan, na ah, halatang gawa-gawa lamang, mga kababayan, para lang siraan si V P Sara. At the same time, nung su- sumabog itong issue dito sa flood control, mga kababayan, ay nakisawsaw din itong mga taong to. Okay? So kasi nga, mga kababayan, ang challenge nga ni Alan Peter Cayetano dito ay talunin na lang si V P Sara, mga kababayan. Okay? So at ito yung mga lu- lumalabas ngayon, mga kababayan, at nakikitang posibleng magiging kalaban ni V P Sara sa darating na twenty twenty-eight. Ito yung pag-uusapan natin. May dalawang Tulfo ngayon sa Senado, mga kababayan, si Erwin, si Erwin Tulfo at si Raffy Tulfo. Okay, so ang nakikita ninyo, ang video na pinanood natin, mga kababayan, ito yung eh, si Raffy, eh, Raffy, si Erwin Tulfo ito. Uh, minsan na nalilito kasi tayo sa pagmumukha ng dalawang to, mga kababayan. Itong nagsasalita ay si Erwin Tulfo ito, the lawbender. Okay, nakilala sa pagiging lawbender. Kaya nga ito yung speech niya na pinakita natin ay in-explain niya yung sarili niya. So again, mga kababayan, dalawang Tulfo ang nakikita na posibleng kakalaban dito kay V P Sara sa darating na twenty twenty-eight. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Unang-una, ha? Nagpahayag, matagal na nagpahayag si V P Sara na tatakbo siya bilang presidente sa twenty twenty-eight, mga kababayan. Ang nakikita natin dyan, ha? Kasi sa lahat ng mga may planong tatakbo for twenty twenty-eight, lalong-lalo na sa pagka-presidente, nakikita naman natin na sinisiraan nila.
Chief.
Ang nakikita nating magandang uh, halimbawa dyan ay si Jejomar Binay. Okay? Vice President si Jejomar Binay ni PNoy. At come from behind yung pagkapanalo niya. Tinalo niya si Mar Roxas. Okay? Kaya nakikita nila na sa ang, mal- na ang malakas na magiging presidente sa twenty sixteen ay si Jejomar Binay. Kaya ginamit nila si Trillanes para sirain si Jejomar Binay. Unfortunately, nasira talaga si Jejomar Binay. Kaya nakapasok si P R R D. Ah, of course, nagpasalamat na lang tayo kay Trillanes kaya kasi siniraan niya si Jejomar Binay. Anong nangyari? Man nagkaroon ba ng kaso? Wala. Okay? Ngayon mga kababayan, alam ni V P Sara na gagawin sa kanya yan. Yet, matapang pa rin na binulgar or ipinahayag ni V P Sara yung kanyang plano sa twenty twenty-eight. Kasi ang nakikita ko dyan mga kababayan, kung sisiraan siya ni Trillanes at ginagawa nga, na nga ngayon ni Trillanes mga kababayan, walang makikita si Trillanes laban kay V P Sara. O kaya anong ginagawa ngayon nila laban kay V P Sara? Pabalik-balik lang sa confidential and intelligence funds. At sino siniraan ngayon ni Trillanes? Yung magiging Vice President or posibleng magiging Vice President ni V P Sara, si Senator Bong Go. O, sinisiraan. Unfortunately, o, hindi pinansin ng I C I. O, sinisiraan. Pero of course, alam naman natin ang ombudsman ang gagawa niyan mga kababayan. So ito ngayon. Aside dyan mga kababayan, kailangan nilang humanap ng pangtapat dito kay V P Sara. At ito na nga, dalawang Tulfo ang nakikita natin. Either isa sa kanila or silang dalawa mismo mga kababayan. Okay, sino ang una? Ito si Erwin Tulfo. Kasi nga mga kababayan, oh, bago pa ito naging senador, ah, oh, sikat may pangalan na itong si Erwin Tulfo. Okay? Unfortunately lang, ang nakikita dito mga kababayan kay Erwin Tulfo, nasira siya dito dito sa kanyang pahayag na bendalo. So most likely mga kababayan, medyo ako personally, nung una mukhang ito yung number one na pwedeng ipangtapat laban kay V P Sara. At the same time mga kababayan, aside sa kanyang bendalo, ah, leader din ito or miyembro din ito ng A C I, uh, A C I S Party List mga kababayan, na kung saan no, yung dating representative ng A C I S Party List na si Yap, Congressman Yap, ay involved doon sa anomalyang flood control projects. Oh, ilang beses nang nabanggit ang pangalan ni former Congressman Eric Yap. Oh, sinabi pa nga ni Orly Guteza na nakita niya si Congressman Yap na nag-deliver ng pera kay Zaldy Co. Mm. So, ah, nakikita natin dito, mga kababayan, na medyo tagilid ito si Erwin Tulfo. Ngayon, oh, or ngayong araw, ito, yung Octa Research, mga kababayan, naglabas ng ah, pahayag. Ito, yung pinakita nila. Oh, isa na namang Tulfo. Oh, yung kapatid na Tulfo. Mm. Ayan. Pero nandyan si Senador Risa Hontiveros. Kasi nga, mga kababayan, matagal nang nagpahayag si Risa Hontiveros din na willing siyang ah, maging, anong tawag nito? Ah, standard bearer ng opposition. Oh, ewan ko ba bakit natawag pa rin niya kanyang sarili na opposition na ah, magkakampi na naman sila ni P B B M, mga kababayan. Oh, ilang taon niyang sinuka si yung mga Marcos, mga kababayan, ngayon kinakain na niya yung sinuka niya. Pero ito, oh, pinalabas ito, News five. Oh, sabi nga dito, oh, Tulfo, Hontiveros sa twenty twenty-eight. Oh, nakikitang competitive tandem sina Senator Raffy Tulfo at Senator Risa Hontiveros sa twenty twenty-eight elections. Ayon kay Octa Research Fellow Professor Ranjit Rai. Oh, ayan. Anya, base ito sa kanilang mga naunang survey ngayong taon. Oh, oh Raffy Tulfo ito, mga kababayan. No? Kanina si Erwin Tulfo. Kaya nga sabi natin kay Erwin Tulfo, eh medyo nasira yung imahe ni Erwin Tulfo, mga kababayan, dahil sa Bendalo eh. Ah, ito ngayon, si Raffy Tulfo na naman ang pinalalabas na ah, maging posibleng kandidato. Katandem si Risa Hontiveros, mga kababayan. Si ah, Taong Bayan, the Queen of Taong Bayan. Oh, walang ibang bibig kundi taong bayan lang. Oh, oh, siya ang representante, representante ng taong bayan, mga kababayan. Oh, basta si Risa Hontiveros yung sasalita, taong bayan lahat yan. Oh. Tapos kapag ah, si Risa Hontiveros nagsasalita, hindi insertions ang tawag, kundi ah, amendments. Oh, yan yung basic. Basic yan. Oh, di ba?
Ito, mga kababayan, no? Raffy Tulfo is the second most preferred to Sara Duterte. Oh, when you look at tandems, the most competitive for the non-Duterte side is Tulfo Risa Hontiveros. Mm. Saad ni Rai sa panayam sa Long Conversation sa One News. It came out in a survey. We have to validate that. These are preliminary and it will change over time. Oh, ayan mga kababayan. Oh, i-comment niyo dyan kung ano sa tingin niyo dyan, mga kababayan. Either Raffy Tulfo and Risa Hontiveros versus Sara Duterte at Bong Go, or Erwin Tulfo and Risa Hontiveros laban kay Sara Duterte and Senator Bong Go. Oh, ito pag-usapan natin ngayon, mga kababayan. Ah, di ba? So unang-una, ito, may excellent yung video natin. Ito. Yun na nga si Erwin Tulfo, medyo tagilid na kasi mm, bendalo. Ito nga na naman si Raffy Tulfo. Medyo tahimik ito si Raffy Tulfo, mga kababayan. Ah, nakikita natin ito, papaling-paling lang ito. Kung saan yung ah, majority, oh, nandun din siya. Ah, di ba? At hindi masyadong nagsasalita. Well, of course, sa kanyang programa, nagsasalita. Pero ito ngayon, si Risa Hontiveros, puntahan natin dito. O, kasi ngayon, mga kababayan, ah, nakisawsaw. Pero of course, no choice. Naiintindihan natin yan. Yung pagkikisawsaw nila dyan sa naging issue ng flood controls or mga anomalya dyan sa D P W H. Kasi nga, mainit na usapin ngayon yan, mga kababayan. O, eto ngayon. Hmm. Noong nagbulgar si Vice President Sara Duterte, mga kababayan, sa mga ginagawa ni Martin Romualdez at Zaldy Co sa budget, may narinig ba kayo galing kay Risa Hontiveros? May narinig ba kayo kay Risa Hontiveros na nagsasabi at tinatawag ang pangalan ni Martin Romualdez at Zaldy Co? Anong mga sinasabi ni Risa Hontiveros? Confidential funds lang laban kay V P Sara. Yan lang yung paulit-ulit na sinasabi niya. Oh. At ito na nga, pumutok. Until now, wala ka pa ring maririnig na pangalan na ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez na galing sa bibig ni Risa Hontiveros, mga kababayan.
Well, ito yung nakikita natin, ha? Unfortunately, mga kababayan, ah, most likely, itong dalawang to, itong tatlong to, ah, Erwin Tulfo, Raffy Tulfo, Risa Hontiveros, mga kababayan, nakikita. Kasi ito si Risa Hontiveros, Akbayan ito. Okay? Sino bang mga miyembro ng Akbayan? Percy Cendaña, ah, Chel Diokno, Risa Hontiveros. O, itong dalawa, o tatlo na tatlong miyembro ng Akbayan nasa Kongreso ngayon. At dalawa sa kanila, or isa sa kanila, ang napili na magiging prosecutor laban kay V P Sara. So most likely, mga kababayan, yung kanilang partido na Akbayan nakabenepisyo doon sa ginagawa ng House of Representatives laban kay V P Sara. O, sa tingin nyo ba, papayag lang si Chel Diokno na magiging prosecutor na walang kapalit? Pro bono lang, mga kababayan? Ah, of course hindi, di ba? So ito, dito natin makikita, mga kababayan, dito natin maintindihan, kaya pala talaga hindi kayang banggitin ni Risa Hontiveros ang pangalan ni Martin Romualdez. Eh kasi, ah, base sa mga nakikita natin dito, mga kababayan, sa kanyang partido, eh most likely nakinabang din ito. Mm. O, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. Ayan, no? So ito ngayon, ngayong twenty twenty-eight, mga kababayan, most likely, pupondohan ito ni Martin Romualdez at ni P B B M. Bakit? Uh, no choice sila, mga kababayan, kasi alam ni P B B M at ni Martin Romualdez na kung wala na sila sa posisyon, lalong-lalo na si P B B M, ah, mapupuno siya ng kaso dito. Kung lalong-lalo na, kung yung papalit sa, kana, sa kanya ay hindi niya kaalyado. O lalong-lalo na kung si V P Sara yung papalit, mga kakaba-, kababayan. Kaya simula ngayon, naghahanap na ito na mga posibleng kandidato na, nakiki-, na sa tingin nila posibleng tatalo dito kay V P Sara at kay Senator Bong Go. Kasabay niyan ay pagpaninira nila laban kay Senator Bong Go at kay Sara Duterte, kagaya ng ginagawa ni Antonio Trillanes, mga kababayan, at ng iba pang tinatawag nilang political analyst nila. Ah, di ba? Ah, kaya comment niyo dyan, mga kababayan. Ano kaya sa tingin ninyo? Kaya-kaya either ni Erwin Tulfo, ni Raffy Tulfo at ni Risa Hontiveros ito si V P Sara?
Okay? So, i-comment niyo po dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. So, dito na lang po tayo. Paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.